Yun, what's up mga kapagaw, no? Welcome back to my YouTube channel. Ayan, magandang hapon at medyo makulimlim mga kapagaw at mahangin. Ayan, sana okay yung look natin dito. Ayan, sa sobrang medyo matagal-tagal na eh, medyo unti-unti nang nasisira yung mga screen natin mga kapagaw. Ayan, kaya nilagyan ko ng bulo. Kasi itong kawayan natin na nilagay ko dito na pa-straight, eh, naputol na mga kapagaw. Kasi ang dami mga manok na pumupunta dito at kinakain itong mga tangkay ng ito, yung kamantiris. Ay, kamantiris. Yung mansanita. Yung mansanita mga kapagaw. Ayan. At tapos, yung last na, yung last pala na kwan ko mga kapagaw, yung videos ko na pinakita ko sa inyo, yung mga pugad doon. Eh, yung anak nila mga kapagaw, eh, nadakma ko. Tapos yung nanay nila nadakma ko rin mga kapagaw. At eto na sila. Ayan o. So, iisa lang yung nadakma ko. Ayan o. Ayan, bato-bato. Tapos yung mga anak nila at kinuha ko na rin, nandyan sila oh. Ayan, dalawa. So hindi ko pa sila napapakain, kaya papakainin natin ngayon mga kapagaw. Ayan oh, dalawa sila. Ayan oh. Dalawa. Tapos ito yung nanay nila. Pero yung tatay nila ay wala. Ayan oh. Ayan. Ayan, so papakainin natin mamaya ng Integra two. Ayan, so lalagay muna natin dito. Tapos ipapakita ko muna yung mga ating alaga dito mga kapag. Ayan. At yung mga, ayan o, yung tukmo natin medyo malaki-laki na rin sila. Ayan o, malaki-laki na. Ayan, yung tukmo natin. Tapos dito yung mga zebra finches natin. So hindi pa sila nagkakaitlog. At yun, kumukuha lang sila ng, ayan o, ganda yung pagpupugaran nila. Tapos ito yung mga anak ng ating barog. Ayan. Tapos dito, yung pugad ng bato-bato dito mga kapagaw, hindi pa pumipisa. Ayan o, yan yung sinasabi ko sa inyo. Ayan o. Yan, laking manok. Ayan o, oh. Gra oh, ayan o. Yan yung sumisira <laughs> dito sa screen ko. Grabe. Grabe mga kapagaw. Ayan o, bantris. Ah, ayan o. So hindi ko alam kung pumisa na o hindi pa. Ayan o. Oh, hindi pa mga kapagaw. Ayan. So siguro malapit na. Oh, dyan ka lang. Tapos itong one natin, ito, yung punay. So hindi ko alam kung pair na sila o hindi pa. Kasi lagi silang nag-aaway. Nakakainis, di ko pa sila nakikitang nagkukutuan. Yan. Ito, hapon na kasi mga kapagaw, kasi ka, ka, kararating lang namin galing San Fernando. Yan. And so papakainin natin yung nakuha natin. Ayan o, dalawa. Yan, dalawang bato-bato. Tapos ito yung nanay nila.
Ayan. So madali lang paamuin to mga kapagaw. Ayan, tingnan nyo. Pag ganyan pa, talagang mailap pa. Ayan o. O, talagang mailap pa yan. Papaamuin ko yan mga kapagaw. Maniwala kayo man o sa hindi mga kapagaw. Papaamuin natin to. Ayan. So ayan, papakainin na natin tong mga inakay. Ayan, so dito tayo. Dito tayo pepesto. Ayan, lalagay natin dyan. So ayan mga kapagaw, kitang-kita nyo naman. Ayan, tapos eto. Oops, wala yung sinyalis natin. Eto mga kapagaw yung sinyalis natin. Tapos ang unang gagawin natin, lalagyan muna natin ng tubig doon sa bunganga niya para mas smooth siyang pakainin. Ano. Yan. Yan. Pag ganito mga kapagaw. Kasi kapag may laman ng tubig doon sa bunganga niya, mas smooth na mailalagay yung pagkain. Ayan o. Medyo malaki to. Ayan. Ayan, so nagugutom na itong mga alaga natin. Nandito na sila sa tabi ko mga kapagaw. Ayan o. Ayan, wait lang. Oops, mukhang hindi pa sanay. Ayun. Oops, lagyan ko na ng tubig. Lagyan lang na natin ng tubig. Ayan. Para mas magandang pasok. Ayan o. Ayun. Sakto, sakto. Di pa kasi ako nagpapakain mga kapagaw simula nung umaga. Ayan, siguro nagugutom na sila. Kasi sakto lang naman, hapon ako nagpapakain. Kaya maamo yung mga alaga ko. Ayan o. Ayan. So, lagyan pa natin. Ayun. Sakto. Ayan o. Ayun. Ayan, mga alaga natin, oh. Andito na sa tabi ko mga kapagaw ang amo. Ayan o.
Konti na lang, konti na lang. Ayan. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayan, so okay na mga kapagaw. Ayan, oh. May laman na. Ayan, so tubig na lang para madaling matunaw dun sa loob. Ayan. So, okay na. Tapos ito naman isa. So lalagyan muna natin ng tubig sa loob. Ayan, oh. Walang kalaman-laman, oh. Walang kalaman-laman. Ayan, oh. Ayan, oh. So may laman na ng tubig. Ayan, oh. May laman na siya ng tubig. Ayan. Tapos siguro baka bukas o bukas siguro lalagyan ko na, na sila ng singsing. Ayan. Ayan. Ayun, oh. Galing, oh. Ayun, ang dali, oh. Dali lang ipasok yung pagkain dun sa bunganga niya. Ayan, oh. Galing. Kasi mas maganda kasi kapag binabasa muna yung bunganga niya para madaling may mapasok sa loob. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Ayun. Mga sampu lang na ganito, okay na. Tapos himas-himasin lang. Ayan. Ayun. Ayun, oh. Mga lima pa. Kahit lima pa, okay na. Ayun, oh. Ayun. Ayun, oh. Lagyan ng tubig para mas madulas. Ayun. Nahulog. Ayun. Ayan, so lalagyan na natin ng tubig. Ayun. O, tingnan nyo, oh. Yung butchi nila, oh. Ang lalaki na yung butchi nila kaagad. Ayan, so ilalagay na natin dito. Ayan. Oh. Taka lang, dita ka pa lang. Yung anak ko. Dita ka pa lang, dita ka pa lang. Dita ka pa lang, one.
Na. Manok niya kasi yung maliit mga kapagaw. Ayan o. Ayusin mo, ayusin mo. Ayan, ayusin lang natin itong camera natin. Ayan o. Tignan nyo. Ayan o. May nagmamana na sa akin. Ayan o. So magpapakain na tayo mga kapagaw.
Salamat pa! Salamat!
Ayan, nakasarado na nga.
Toy!
Hmm. Hmm. Sasarado ko daw. Ayan, so magpapakain na tayo. Ayan o. Ayan o. Kyaw, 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 kyaw. Ayan, nagugutom na si Kyaw. Ayan o. Ayan na yung mga alaga natin.
Dito ko na ba? Toy!
Ayan o. So ito yung mga pagkain nila. Ayan o. Bio two.
Pang!
Bird. Ayan.
Tuwa ba?
O, di ba? Ang aamo nila mga kapagaw. Tan! Yung anak ko. Talagang <laughs> manok na manok. Ayan o. Tapos, ito. Yung mga anak ng ating barog. Ayan. Eh, maamo na rin sila. Oh. Ayan o. Ayan o. Maamo na rin sila. Oh. Ayan. Mas maganda kasi kapag bata pa lang sila, kayo na yung magpapaamo. Ayan, kagaya na itong mga to. Ayan o. Ayan. So, bumababa na rin sila. Ayan, kasi medyo malaki-laki na yung mga pakpak nila. Ayan. Ayan o, nakakalipad na rin sila. Ayan o, gandang tingnan o. Oh.
Ma'am, papang.
Mga alaga natin. Tapos, yung, eto. So, dadaan muna ako ah. Kain lang kayo dyan. Yung punay din natin, papakainin natin. Ayan, tingnan nyo. Oh. Kapag pumapunta pa lang ako rito, talagang lumilipad na sila. Ayan o. So, bahala kayo sa buhay nyo. Basta ako, papakain lang ng pakain. Ayan. Yung anak ko, talagang nagmana na sa sa bisyo ng mga ibon. Ito, sa lovebird naman tayo. Ang mahal na ng patuka ngayon ng lovebird. Ayan, no.
Puta?
Yung isang kilong ganito. Ayun, nakawala na si Uno. Uno. Oh, ayan, oh. Ay, Uno, kain ka na doon, oh.
Ano?
Oh, ayan oh.
Ano?
Uno, kain ka na doon sa loob. Uno. Yan si Uno. Put, eh, ay. Uno. Yan. Punta na sa Uno. Yan. Isang daan na. Yung isang patuka na ganito mga kapagaw, isang kilo. Yung bird seed. Isang kilo mga kapagaw ang, ang mahal. Yan. Tapos dito, yung Java natin, ayan. Bahala kayo sa buhay nyo. Ayaw nyo magitlog ah. Ayan. So ano pa ba yung papakainin natin? Ay dito. Ayan oh. So ito mga kapagaw, di muna natin papakainin hanggat hanggat magutom siya at marunong ng tutuka dito sa senyales natin. Doon lang natin papakainin. Ayan. So sampulan natin. Ayan. Sampulan natin kung tutuka siya dito. Ayan oh. Ayan. So hindi pa marunong mga kapagaw. Hayaan lang natin na tutuka doon. Talagang kapag tumuka na yon, alam na yun na yun mga kapagaw. Ayan o. Ayan o.
Ano kayo?
Yang dalawang puti natin ay brown natin mga kapagaw. Yung ringneck dove. Ito. Yung dalawa na yun mga kapagaw eh ibinebenta ko. Dalawang lalaki kasi mga kapagaw. <clears throat> Ayan o. So yung dalawang bato-bato natin o. Oh. Tapos yung isa, aakyat na yun kapag nakapagkain na. Ayun o. Oh. Yun. At ito naman mga kapagaw, ayan. So di ko pa di ko pa nababanggit ito mga kapagaw. Ito pala dalawa na to eh binigay sa akin ni Kuya Joseph. Ayan no. Yan. Kabakungan. Ayan, binigay sa akin mga kapagaw. Ayan, maraming maraming salamat sa iyo, idol. Ayan, kay Sir Joseph. Ayan no, dalawa. So sana maparami natin. At ito na naman si Bronson. Ang tapang-tapang. Aray ko.
Alay ko! Pangit!
Ano.
Alay ko.
Tapang-tapang nila oh. Oh. Tara na, tara na tan.
Ano?
Tara na, tara na. Eh, kom na kita.
Tara na.
Alam di ka nanda ah. Alam di pag di pa kananda. Kunin mo yung pa, yung pagkainan nila para pakainin natin.
Ah,
Mm, ikaw talaga, tanggol.
Talala.
Alam pa dyan dyan hindi dyan maabot. Hanjak maabot.
Aan.
Hadyan na hindi pagyanan na. Pag-inuman na.
Loob. Bang.
Ikaw talaga.
Loob.
Pakanin tapay.
Aan.
Pakanin tapay tapno mabsog.
Aan.
Ikan.
Aan.
Aan, pakanin pa ya. Oh. Pakanin pa ya.
Aan. Aan.
Pakanin pa ya.
Ay.
Ta, um, tama bisin niya. Oh. Pakanin pa ya. Pakanin pa sa amin kanti danom na. Hmm, kasi naka, nagutom sila. O, dito ka pa lang nagdamdama ah.
Tama?
Pumano ka tani ko ba't mangmangandar ka dyan eh. Uh. Katuy.
Why?
Wan, saram pa lang ah.
Asoy?
Wan. Iti ka lang ni ka mangmangandar ka dyan eh. Uh.
Papa.
Tada niyo masidagdan niyo, masidagdan niyo. Uh. Mabisinda pa ilang. Uh. Tala ka ah.
Kita ka. Talaga.
Allah. Magbabay ka ng rod.
Bye.
Bye-bye. Subscribe to my YouTube channel. Kapagaw. Ano man?
Papa.
<coughs> At nga pala mga kapagaw, ipapakita ko yung kung paano ko sila nakuha.
Udan dito.
Yung bato-bato natin tapos yung inakay dito mga kapagaw. Yan. Kung paano ko sila nakuha mga kapagaw. At, at ito yung video mga kapagaw. Panoorin nyo. Ayan, kukunin na namin yung anak ng pagaw dito mga kapagaw. Na video na ka. Tatanay, tatanay, tatanay. Pipit ka tan, pipit ka tan. Ayan.
Sino na?
Kita lang, basta dito ulyo lang.
Ito yung mang bijam?
Oo.
Masidagak.
Taka lang tan, taka lang.
Masidagak?
Oo.
Ay, taka, tan, tan. Tugaw ka tan, tan. Tan mo yan. Tan, tan. Teka lang, teka. Teka lang.
One zero. <laughs>
Nala mo ginanang nan. Katalaka. Hindi ni bird niya, dati di pagaw na. Teka ning, teka ning, teka ning. Kangga matinag.
Ako, ako.
Hmm, matinag. Tuko ka tanig, tuko ka dinig, tuko, tuko dinig.
Tao. Tao, pa. Dua, apat. Man.
Yung pagaw.
Ano?
Oh.
Nadakma ko mga kapagaw. Pati ng anak nila, kinuha ko na rin. <laughs> Pero, ano?
Oh.
Tigil, tigil. So, okay na, okay na, okay na.
Okay na, okay na.
Patayin mo na. Yan, yan yung pagdakma ko mga kapagaw. Ayan. So, yun lang. Mga kapagaw, ayan, sana, sana, sana nagustuhan nyo tong panibagong video na naman natin mga kapagaw. Uh, don't forget to subscribe my channel, Kapagaw. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo mga kapagaw. At Merry Merry Christmas po sa inyo. And Happy New Year. Ayan, salamat mga kapagaw.